Nagay magbabalik sa panibago na naman nating Roblox video mga kabaka. At ngayon nga po eh, alam nyo na, maglalaro naman nga po tayo ng Restaurant Tycoon two. So yun, talagang maganda-ganda na ang ating mga naipon dito at madami-dami na. So yun, ano pa nga bang hinihintay natin, huwag na agad natin patagalin pa to, simulan na agad natin ang paglalaro ng Restaurant Tycoon two. So yun. So kung makikita nyo nga po sa ating cash, eh meron talaga tayong four thousand seven hundred ninety-seven at thirty diamond. So yun, di ba ang dami na talaga. So ano ba, so punta nga tayo sa ano, dito sa restaurant kasi bibili na natin ng outdoor kasi nag-ipon na nga ako. Napakadami ko naipon, di ba? Nag-A F K lang naman ako. <laughs> So yun, so bilhin natin to outdoor expansion. Add for block of space outdoor at back of your restaurant. So that was nice. So kakameron na tayong outdoor. So bilhin na natin yan. So yun. Wow, so ba't dito siya nag ano, nag-place siguro. Ibahin natin yan kasi dyan siya nag-place, no. So add down ng four block, di bali one, hindi ma'am, hindi na, hindi natin kasi mabibilang yan eh. So may, ma, meron pa kasi dito, magkano pa meron? May two thousand seven hundred ninety-seven pa tayo. So car parking, build up, so more increase the chance of, oh, so mag-increase daw yung chance na, halimbawa ito, di ba tatlo lang sila. Pwede silang maging apatan pag bumili tayo ng car parking. Pwede daw mas madami yung, uh, dumating sa ating, mas madami silang grupo, di ba? Tapos uh, advanced advertisement. So hindi naman siguro natin kailangan food truck. Hindi pa. So saka na siguro kasi didesignan muna natin ang ating likod, ang ating outdoor. So punta lang tayo dito sa build. Kasi ayoko nito, bali i-store ko lang to. Tapos maglagay tayo dito sa may construction wall. Ibalik natin yung dati. Ito. So ito ba talaga to? Parang hindi na siya ito, di ba? Baka ito, wood wall. Hindi rin naman to eh. Ay, ito. Ito, basic wall. Hindi, alin ba? Wall, um... ano ba yung wall natin dati? Yung wall natin dati, ito ba? Ah, so ito nga, no? Hindi lang siya parang pantay na. So, parang talaga pala, hindi sila talaga pala sila pantay. What? Tapos i-store ko nga din pala to. Um, <laughs> Dapat hindi na ako bumili. Bakit bumili? Magkano ba yun? thirty din. Sayang din eh. So, siguro magawa tayo ng ganito mang door. Hindi, hindi yun kakulay eh. Yung door na parang kakulay naman kahit papaano. Yung, ay, wall, wall pala to. <laughs> Wall pala to. Wishes. So, meron na nga po tayong thirty diamonds at saka na natin gawin yung Chinese ano natin, yung, I mean Japan, Japanese team natin pag natapos na natin tong ating episode na to. So, lagay lang tayo ng, saan ba yung, ano, yung, saan ba yung, hindi, sa wall rin ba yun? Pillars, benches. Oh, hindi naman to. So, other. What? So, saan ba ito ang wall? Ito ba talaga yung wall? Yung, ay, baka hindi naman ito, no? Saan ba? Yung, yung parang sa entrance natin? Sa pillar ba yun? Hindi sa pillar. Eh, sabi ko na nga. Ito, do. Baba lang ng wall. <laughs> Bakit? Latangga ka ata ngayon na. <laughs> Hindi ko pa nakita yun. Seryoso? Grabe namang iyan. What happening to you? So, ayoko niyan. Ito ba?
Kaso, nag-iba kasi yung kulay nila. Hindi pa, hindi siya parang kakulay ng wall natin. Ah, pwede nga pala natin i-paint. So, paint kaya natin. Naghanap lang tayo ng maganda. Ay, ayoko niyan. Masyado namang sobrang ano naman yan, aesthetic. Ito naman, eh, ayoko din yan. Pwede natin silang i-paint eh. Ito ba? Ito, um, parang kakulay siya ng ating sahig. Well, kano ba to? one fifty. Ito ba? Ito ang gusto ko eh. Ano to? One, ito na to, ito na yun. O, nagbag. Nagbag siya, no? Hindi siya mag-load. Ito, ito. So, ito ba? So, try natin. Tapos, paint na lang natin siya ng paint. Oh, oh, material? What? Ano tong material na to? Pwede, oh! Pwede natin ibahin yung kanyang ano. Ngayon ko lang ito nalaman ah. So, pwedeng concrete. So, pwedeng metal, pwedeng wood plank. So, ano ba yung atin? Hanapin ko lang yung parang kakaya ng ating wall. Pero mukhang wala, no? Granite, grass. So, parang wala. So, wood plank. So, try natin itong concrete na lang para, para siyang pure. Tapos, ibahin na lang natin yung kulay niya. Paint. Tapos, itong black ba? Ano pa lang nag-iba dito? Nag-iba ba? Wala naman eh. Ay, ayun. So, ano? Ah, ito yung nag-iiba, no? So, ano ba mas maganda? So, wala nang pinagkaiba to. So, yan na. Tapos, ito, eh. Oh! White! Ang maganda, no? So, ba't kala ko ba hindi nag-iba? Ano ba to? So, ito ata yung glass. Ito, parang naging mag-gray yung glass niya eh. Hindi ko na alam kung ano ba nangyayari. Gusto ko lang napalitan is itong ano, ba't ba ito naging orange na? Ano ba nangyayari na dito? So, yan ba? Yan na lang. Hindi eh. Piliin natin itong medyo ma-white-white na yan. Tapos, ito na lang. Yan na lang, di ba? Yan na lang. Mas ano, parang mas, mas maganda. Pero hindi siya kakulay eh. Meron naman tayong two hundred, two thousand eight hundred forty-seven pang cash. Well, that was a nice, very nice, nice pa. So, di ko alam kung maganda. Basta, gusto ko kasing palitan tong ano. Gusto kong palitan tong gilid. Kaso, di ko alam kung bakit hindi natin yata mapalitan, no? So, yahin na natin. Nagayahin na muna, pansamantala lang. So, di ko kasi alam. Parang hindi naman kasi talaga maganda eh. Well, tiyagaan muna natin. Hindi ko talaga makulay yung gilid eh. Parang may sarili silang kulay na hindi ikaw yung mamimili. Parang may sadya silang kulay na yun lang ang pwede mong ilagay, no? So, ang gusto ko kasing gawin dito eh, maglagay tayo ng fences. Tapos, ito. Oh, ito. So, lalagyan ko kasi ng harang yan. So, ano bang maganda dito? Parang ito, ito, ano ba tong glass na to? Ganda yata to ah. Hmm, parang wag yan muna siguro, no? Ito. Ay, glass din. Hindi, wag muna siguro tayo mag-glass. Siguro ito ang the best kasi mura siya. twenty cash lang, di ba? Tapos, oh, the best din, the best din para sa akin. So, lagyan lang natin sila.
Yan, that was. So, yung flooring natin, iibahin din natin. Concrete. Ano nangyari? I-delete floor nga natin lang muna yan kasi magmamanual ako. So, concrete ito, manual natin. Tapos, i-paint floor natin yan ng gray din. Or white. Hindi, gray, no? Yung kagaya lang nitong nasa loob, diba? Ba't hindi natin mabuksan? So, ulit reward nga tayo. Meron pa tayong two thousand five hundred sixteen. That was nice. Napakadami pa, diba? Nakatipid talaga tayo dito sa mga wall natin. So, paano ba ito buksan? Tinatap ko naman na ayaw niya mabuksan. So, di bali na. Basta, ang gusto ko rin is, oh, so, nag-ano yung texture niya, no? Parang naghalo, nagsama. Um, nag-glitch siya, oh, dito. So, yaman mo na nga yan. Pati naman yan ay ipaproblemahin pa natin. So, paint din natin to. Naguguluhan na ako, hindi ako maalam gumamit ng paint na to, no? So, ito talaga yung mga pwede lang nating piliin, no? So, ito sigurong gray. Tapos, yan. Diba? Yan. So, that was nice. So, ginawa ko na siyang isang anuhan na para hindi tayo magmamanual. Yung isang paintan na lahat ng ganyang dingding. Diba? So, yan na talaga yung nice para sa akin, no? So, mag-ano pa tayo. So, ito talaga yung nice. Ito talaga yung the best. Oh, ito. Ano bang the best na kulay? Kasi gusto ko talaga yung ating tindahan, eh, maganda. Yung talagang the best. Well, parang hindi kasi masyado the best to sa akin, eh. Kasi ginanya natin. Sige nga, try nga natin. Apply to all, ano. So, meron pa naman tayong two thousand five hundred forty-five. At mukhang hindi naman to the, well, hindi ko talaga alam, hindi ko masabi. So, mag-claim lang tayo ng mga cash. Oh no, tingnan ko nga yung ating mga worker. Oh, so masasaya pa sila yung mga, oh no, ang waiter natin isa. No, hindi to magle-level up, no? So, kailangan kong, mag-ano nga muna tayo, close nga muna tayo. Nawa ko sa mga waiter natin eh. Close. Pasensya na kayo mga waiter ko, mga chef. Nag-ayos lang kasi talaga ako ng ating outdoor eh. Kasi nga, kailangan natin to. Magdadagdag ako ng mga chef dito pag may natirang cash natin. So, balik lang natin sa una. Ayoko na, mas ayoko naman pala nito, no? Yan, so yan, that was nice. I think that was the best. So, ang gagawin ko na lang dito eh, maglalagay tayo ng parang table. Oh no, so kailangan ko talaga magdagdag ng mga chef, no? Kasi nahirapan na talaga yung mga chef natin. So, ito. So, ano, meron pa ba dito sa baba? Ang dami kasi nating lock, no? Sayang. Baka maganda yung lock na yan kasi nga nakalock sila, no? So, gusto talaga yung parang pang dalawahan lang. Ito yung ganito siguro pwede na to. Iano lang natin, i gusto ko kasi is yung para talagang pinag-isipan yung design, no? Nalusot kasi talaga siya sa wall. Pwede bang ayusin to ng mga developer? Pero walang magawa kasi wala namang kinalaman dito sa larong ito, no? Player lang naman ako. So, ito, ilagyan natin to ng dito ba? So, um, Dito, dito natin ilagay. Tapos, dito, one, two, three. So, that was, I think that was enough. So, idulo lang natin to. Idulo-dulo lang natin tong isang to. Siguro mag-distance-distance tayo kasi nga dating area nga natin to. Sabihin natin ganun, dating-dating. So, iisod lang natin to. Palayuin natin talagang para hindi nila mausapan na kanila pinag pinag-uusapan, parang hindi nila marinig. Yan, no? Three, three, three blocks apart. <laughs> Diba? So, ano ba? Maganda ba tong, ay, wag yan. Ay, pag ito kasi, ito, yung mga pangmayaman. Nakikita ko to sa ibang restaurant, to, sa real life. Nakikita ko yung mga ganyan. So, wag yan kasi parang hindi naman siguro ganun kadabesan yan. Wag din to. Kasi mataas. Yung mata... Ay, wow, may frog. Meron na pa tayong ganito. Hindi ko man lang alam. So, saan natin itong nakakuha? Free ba to? Ito, ito, ito ang the best. Ito, di ba? So, lagay natin yung place natin. Magkabilang gilid. So, place natin yan dyan. So, yan. That was nice, I think. So, kaso pag naulan, naulan ba dito sa game? Kasi pag naulan sila, is mababasa sila. So, lagyan uli natin ang ating favorite. Favorite, alam mo na, favorite lightings, the small pillar ba yon? Small pillar lamp. Ito, ito, to. Pero, parang mas lumaki na siya ngayon, no? Siguro kandila na lang. Hindi, kasi pag kandila kasi parang hindi naman ano. E pag ito ba? Baka naman hindi na sila makakain dyan kasi ang laki niyan. Nakakasilaw. So, kandila is the best dito. Wait lang, ha. Siguro, mag ano lang tayo. Meron pa tayo kasi one thousand four hundred, ano no, one thousand, yun na, one thousand five hundred seventy-four. Claim natin yan, madagdagan na uli yan. So, labas lang uli tayo. Tapos, lagyan siguro natin ng ano, ng roof. Diba? Para naman di sila mabasa pag naulan. Well, di ko alam kung naulan dito. Basta kumbaga, trip-trip ko lang. So, yan. So, yan. That was nice. So, yan. That was nice na kahit ditong gilid eh wala. Para talagang pang romantic, diba? So, wala naman tayong makukolekt ditong reward kasi hindi tayo nag-serve. Basta ano lang natin yan. Tapos, nature. Hmm. Balak ko na rin kasi, kasi ay, may binili nga pala tayo nun na ano, dito sa inventory sa, sa IKEA. Ito, di ba? So, the best pa to dito. Hindi, no, kasi pang two blocks lang siya. Bilhin natin siguro yung ano. Sige nga, punta nga muna tayong IKEA. IKEA Express. Nasaan ba yun? Teleport tayo kasi malayo-layo tayo sa IKEA yung ginagawa natin ng restaurant. So, let's go na. So, hello po, madam. So, ito yung mga tinda ni madam, no? So, ano to? Pang Japanese ata, Chinese? Di ko alam. So, tinda ata ni madam ngayon eh. Oy, hello, my friend. So, ano to? Di ko kasi gusto yan. Kahit pang three blocks yata yan, hindi ko gusto. Ito, hindi ko rin naman kailangan ng... Ito, try, bumili tayo nitong dalawang lighting. Kasi pakiramdam ko magagamit natin to sa ano, no? Sa outdoor. Bumili na nga tayo tatlo kasi thirty lang siya, no? Malaki-laki rin kasi nadi-discount natin dito sa IKEA Express na to, no? Sa IKEA Express. IKEA Express. Basta.
Baka kasi yung pronunciation ko, di nagkakamali. Tingnan ko nga kung ano ng mga, oh, so mababa pa rin yung happiness ng waiter natin. So, feel ko, meron pa naman tayong one thousand three hundred seventy-nine, which is, hindi ko alam kung sasakto pa sa pag-add natin ng mga waiter or di ko talaga alam. So, pasensya na kayo mga waiter ko. Kasi nga hindi ko kayo masyado na bibigyan ng ano, no. Pero pag may natira talaga, bibili ko to ng waiter o chef. Talagang bibili ko to. Pag hindi ma-, pag wala man sa next video, talagang yun ang paprioritize natin. To, pwede tayo maglagay ng ganito dito. Diba? Para may, para siyang romantic. So, maglagay tayo niyan. Or ito na lang siguro. So, store ko lang to. Kasi nag-iisip pa ako ito. Pwede. Ito. Ah, ito. Ang the best, diba? Siguro yan. Naglagay tayo ng isang ganyan. Tapos, gusto ko yung three blocks na ano, na parang garden. Ayoko naman itong bamboo. Hey, hello my friend. So, ito. Ay, two blocks lang din to, no? Huwag tayong two blocks. Yung three blocks tayo. Kaso wala yatang three blocks dito, no? Na ganito, talagang two blocks lang. So, <laughs> naku po. So, yun doon tayo yari, no? Kasi gusto ko talaga yung three blocks. So, bush, parang di naman realistic to, no? Kasi may bush siya, tiles. Hmm, maglagay lang nga tayo ng mga kung ano-ano ditong design. So, ito napili ko. Itong, yung, ito, ito, to. So, yan yung napili kong design na sa gilid. So, lagay tayo niyan. Ano bang magandang pwesto? Ay, ito. Ito, tapos, lagay na natin yung nabili natin kaninang isa. Ay, iba pala yun. Ito. So, design lang natin yan ang kagaya nito. Yan. So, that was nice. So, maglagay lang tayo ng kanilang lightings, no? So, um, napili ko din eh. Ano ba to? What? What? Itong maganda, no? Itong maganda, di ba? Wait lang, maghanap pa tayo. Madami pa pala ditong maganda sa una. Kasi mga nasa una, hindi ko masyado pinapansin, no? Kasi para sa akin, is yung nasa dulo talaga yung mga the best. Ano ba itong maliit na to? Ay, naku, sobrang liwanag yan. Pwede na makakain ng mga ano natin dyan. Ayaw natin itong anong to kasi masyado na siyang malaki para sa one seat. So, ito talaga yung the best. Ito, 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 itong mahabang to. Kahit mahaba siya eh, the best pa rin yan. So, meron naman tayo ditong ganito na parang bubong na hindi ko sure kung okay. Pero gusto ko kasi yung lagyan niya ng parang hanging lights dito. Wait lang, try ko nga maglagay pa nung sa may lighting. Yung parang bibigyan sila talaga ng distance, no? Ganito ba? Ito yung parang pang romantic talaga, no? So, may nakita kasi ako parang sa Chinese kanina, yung Chinese, ano doon na parang tingnan ko nga dito sa may saan ba yun? Sa other ata yun. Ito, to, to. Pag kasi ganyan, eh, baka hindi makadaan ng mga staff natin. Wag yan. Siguro lightings na lang din yung ating pang ano. Wait nga, bumalik nga tayo sa, sa IKEA Express. Bilhin natin yung ano, and bumalik lang tayo sa IKEA Express. Bilhin natin yung parang pang Chinese dito. Japanese, di ko alam kung ano to kasi hindi naman ako masyado ano, nagana ganyan. So, thirty lang to. So, bumili tayo ng tatlo.
Yan. So, dalawa. Tingnan ko nga sa inventory natin kung baka may mga, eh, hindi, tuma-, bumili na nga tayo tatlo para hindi na tayo babalik pa. Para hindi na humaba yung oras, no? So, yan. Three lamp na. So, bumalik na tayo sa ating shop. Ito na. So, mag-open muna tayo. Ayun. Full na kanilang, ha, ano. So, mag-open muna tayo. Tapos, yun, didesign na natin itong likod. Oh, no! So, dadating na nga pala yung mga customer dito sa likod, no? Yung magde-date ng mga dalawa. So, ito, kailangan na agad natin ilagay ito. Nabili natin. Ito, to, to. Di ba? So, may influencer pa sa ating shop. I mean, restaurant. Sa ating restaurant. Influencer. So, lagay. Ba't ba tatlo nabili ko? <laughs> Ay, iyan ba yun? So, dum, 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 dum. Joke lang. <laughs> Hindi, so, ito rin ang bala ko kasi maglagay din ng ganito sa kanilang harap. Di ba ganun kasi sa mga data yung parang yung kanilang ano, sobrang daming lightings, di ba? Doon sa kanilang pinagde-datean, parang may mga light kada, talagang parang romantic doon sa mga nakikita ko doon sa in real life ha. Yung mga ano, meron silang parang talagang ang daming light. What, di ko ma-place na. Ayun, so lag lang pala tayo. Ba't ba tayo naglalag? Di naman tayo naglalag. So may one thousand thirty-seven cash pa naman tayo. Well, that was nice pa. So, di ko alam kung anong ginawa natin dito. Basta, di ko alam kung ano. Pero, sabihin na lang muna natin ganyan muna. Tapos, gusto ko kasi dito mag-place pa ng lightings na. Kasi gusto ko parang ang dilim kasi dito sa gilid na to dito, no? Dilim kasi dyan. So, yung large pillar lamp. So, ito, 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 the best to. Diba? Tapos, dito rin ba? O, hindi na. So, siguro lagyan din natin dito sa may kabilang dulo. So, yun. At ito din, so, mukhang sobrang nagjaja muna ata ang dating ng ating ano ah. Sobrang daming lightings, pero, <laughs> well, sa totoo tayo naman kasi talagang buhay eh, yung makikita mo yung mga data sa kanila talaga sobrang daming lighting, di ba? So, in real life talaga ha. Kasi pag nanonood ako ng mga movie about sa ganyan, no? Talagang dami nilang parang light na nakatapat sa kanila, tapos ganyan, di ba? Di ba romantic na? So, yan na lang siguro muna sa ngayon kasi six hundred na ating pera. Gusto ko pang dagdagan siya ng mga lightings, kaso mga next episode na, siguro mag-ipon muna tayo at pag-servan lang natin to. Ma mag, ano, close muna tayo. So, pag-servan lang natin to sila. Paano ba kasi to buksan? Di pa ito nabubuksan? Pag-servan na lang nga muna natin ang mga to. So, collect dishes ko na rin yan. So, yun lang ang masama, no? Kaya nag-close muna ako kasi pag nagdatingan yung madaming mga customer, eh, hindi natin ma-handle kasi nga meron tayo sa likod. So, next episode, doon tayo magpo-focus sa pag-grind siguro, no? Pati pag-add ng mga kung ano-ano. Well, gusto, marami kasi tayo pwede bang bilhin dito, no? Tulad nitong car parking, ad-, advanced advertisement, ad-, advertising, tapos baby chair, eh, hindi natin, parang hindi ko gusto yung baby chair, no? So, drive-thru, what? Drive-thru, seryoso? Create a road around your restaurant, now when customer to order from their car. Oo nga kasi, what? Drive-thru, so delivery, delivery across the map. Wow, that was nice. So, second floor, take your restaurant another level with this upgrade. eight thousand!
Oh, sheesh! Mahaba-habang grind to ah. Mega plot. What? Even more space for your restaurant. What? Mega plot. Pag pinili natin yung mega plot na yan, nalaki pa to. Ang laki-laki na natin restaurant. <laughs> What? sixteen K. Oh my God. Tapos playground lock pa. Restaurant review lock pa. So what? Mukhang maganda-ganda ang ating progress ah. So, sige, pag-serve na lang muna natin sila. So next episode, hindi ko alam kung mag-iipon ako. Siguro, naka, ano tayo, naka-video na ng pag-grind sa next episode. Kasi nga, gusto kong makita yung, ano, gusto kong makita yung maaring mangyari dito, no? So, kung paano, ano bang itsura ng ating customer pag, pag yun nga, nakain sila. So, titingnan natin yan. Kasi ngayon din sa close talaga muna ako. Oh, yun, oh, your food is burning. Oh no, patay. <laughs> Baka bumaba ang ating rating. So, titingnan ko nga lang ating rating kasi hindi talaga ako nakapag, ano, F K grind lang ako kanina, no? Kasi nga, may ginagawa din ako. So, two point six, what? Parang yung kita ko dyan kanina nung talagang nag-umpisa tayo mag-grind is two point one, two point two pa lang. So, ang bilis talaga dumagdag ng ating ano. So, buti na lang talaga, ma okay, okay pa yung ating pag, ano, no, pagsaserve. Kasi dun sa serving din siguro nalalaman natin kung gaano kabilis mag-serve ang ating ano. So, ba't parang isa ng ating waiter? Ano ba yung isa? Na-fired ba natin? O, uma-, nag-leave muna siya kasi na-stress. Fire, fire, fire. Put on break, put on break. So, nasan yung isa? Hindi ko alam. Na ano na ba siya? Nahimatay na ba siya? Hindi, joke lang. Hindi, nasan na nga ba siya? Seryoso, nasaan yung isa nating waiter? So, na-handle naman natin, di ba? Di, pinagtataka ko nasan yung isa nating waiter. Pati isa na yung nag, nagawa. So, makikita nyo nga din ating tip jar na naman is one twenty na naman, di ba? Like, pag sexy, nagsama-sama mo piso equals guarantee na madami yun, di ba? Pag madami nag-donate ng piso, nag-tip ng piso, example nga yung one hundred person, eh guarantee, one hundred cash agad yun, which is napakalaki, di ba? Ayun, so meron naman tayong order list. So, alam niyo na, magluluto na naman tayo, magsaserve na naman tayo para sa ating mga mahal na customer. Sana na-enjoy nila ang ating Chefepe restaurant, no? So, talagang parang romantic theme tong ating ano, no, restaurant. Kasi nga, yun nga, puro lightings, di ba? Di ba ganyan naman talaga yung mga romantic na restaurant? Kasi nga, nanonood natin ng mga movie. Talagang yun lang mga game movie pinapanood ko. So, ah, pag-serve na lang natin itong mga customer natin na to nang matapos na tayo dito. So, yun. Nagbalik na yung isa nating waiter. Saan siya nanggaling? What? Bigla siyang umultaw. Wala siya kanina dyan, ah. Ah, so, naubos siguro yung kanyang happiness. Tapos, nang napul na uli. Saka siya bumalik. Di ko kasi alam. Wala to kanina. Ito lang ang nakita ko. Anong nangyari? So, well, that was... What? Nag-donate sa atin ng ano, may nag-tip ng... Di ba, ano kanina to, may nag-tip ng thirteen? Kasi di ba, ano lang to? one twenty lang kanina, di ba? What? Ang yaman naman ng mga nito. So, itong influencer kasi, what? Yung ano naman niya? Ang kulay naman niya. Grabe naman. Baka naman, maano ka. Uy, yun, ang daming cash. So, ito na siguro yung ating huling maging customer, no? So, so yan. That was nice card payment. So, yun.
O, dito ko na nga po muna tatapusin ang episode ng ating Restaurant Tycoon two. So yun, kung nagustuhan nyo nga pala ang episode natin, eh, huwag nyo kalimutan mag-like at mag-subscribe para gawa pa tayo ng maraming videos kagaya nito. So, abangan nyo yung mga susunod nating episode kasi magkakameron pa tayong mega plot, second floor, drive-thru, at marami pang iba. So yun, abangan nyo yung mga susunod nating episode. So, maraming salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod nating video. Ingat kayo palagi. Paalam.